I-share ko sa inyo yung mga pinadeliver ko ngayong araw na mga paninda natin. So guys, ito yung mga pinamili ko at yung truck nito, nako, sinira yung aking piso wifi na wire, dinaanan ng truck nila. So ito yung mga usually kong ino-order dito sa tindahang tapat. So may mga katol tayo dyan, surf powder na violet. Ito ang bango nito guys. May panghugas ng plato, smart na malaki. Meron tayong perla, sobrang benta ngayon ng perla kasi ginagamit sa school, inuukit. Meron tayo ditong may free na Bioderm, surf powder, at Zonrox na maliit. Dito sa isang box, meron tayong tomato paste, meron tayong malaking pancit canton, meron tayong mga Datu Puti, tomato sauce, breadcrumbs, spaghetti set, ayan. Dalawang spaghetti set, Silver Swan na suka, Datu Puti na suka, Silver Swan na toyo. Tapos dito sa kabila ay meron tayong besuto, bihon, Pocari Sweat, mga dilata dito sa ilalim. So ito yung mga dilata natin. Meron tayo dito malaking meatloaf. Ito yung Angel Creme Densada, toyo na Silver Swan, San Marino 555, green peas, San Marino Manghang, isang case ng Pineapple ACE. Ayan sa isang kahon guys. Hello mga kasuki, ako si Liezel Domdom, ang iyong kasuper tindera from Batangas. Welcome sa vlog at magbibigay tayo sa inyo ng totoong tips mula sa totoong may tindahan. Hello po! So ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-importanteng hakbang kapag kabubukas pa lang ng tindahan mo. Paano nga ba pumili ng tamang panimulang paninda kung hindi mo pa kilala ang mga gusto ng mga suki mo? Kapag wala ka pang idea sa market mo, ang pinaka-safe na simula ay ang basic needs ng karamihan. Ito yung mga tinatawag nating sure benta na talaga. So number 1, kailangan meron tayong bigas kahit paunti-unti lang muna. Pwede kang mag-repack ng 1 hanggang 2 kilo. So kahit bumili ka lang ng 5 kilos kung limited yung budget mo, kahit medyo mahal ang puhunan pag konti lang ang binili, kumpara doon sa 25 hanggang 50 kilos na bigas, at least may paninda tayong bigas. Ano, importante may maibenta tayo pag may hinanap si customer. So sunod kasari, kape, asukal at saka gatas. Ito talaga yung pang-umaga na binibili ng marami. Mas maganda bumili ka ng assorted kahit isang tay lang or limahan na 3-in-1 na kape. So asukal kahit tigwa 1/4 na wash kung ano yung mabenta sa inyo, white or brown. So bumili ka din ng gatas para may pagpilian ng mamimili, para sa matanda ay kape at sa bata ay gatas. Ano, batay sa experience ko, mas maganda na bilhin nyo muna yung mga produkto na ginagamit nyo rin dyan sa bahay nyo habang inaalam pa kung ano yung mga kailangan ng magiging customer nyo. Para kung hindi man mabili yung mga produkto na yun, ay pwede kayo ang bumili para hindi masayang. Instant noodles at sardinas, yan yung pangmadalian at abot kaya ng mga suki natin. So huwag kakalimutan niyo mga kasari, bumili ka lang ng iba't ibang flavor para may pagpilian yung mga customer mo. Sunod mga kasari, bili ka rin ng sabon, shampoo at saka toothpaste. Yan yung mga daily needs ng mga customer natin. So hindi yan pwedeng mawala. Pinaka-importante at saka matagal ang mga expiration ng mga yan. Kaya isama mo yan sa pamimili mo sa pag-uumpisa ng pagsasari-sari store.
Biscuit candy para sa mga bata o pangmerienda, pambaon sa school. Bumili ka ng mga brand na kilala na. Gawin mong pa isa-isang pack lang dahil ang biscuit ay madaling mag-expired. So sa candy ay pumili ka ng pwede sa bata at pwede rin sa matanda. So sa umpisa mga kasari, mag-stick ka lang sa iilang brand. So katulad nung pinakita ko sa inyo, iba-ibang brand na yon kasi gamay ko na yung mabenta dito sa sari-sari store ko. Pero dahil kayo ay nag-uumpisa pa lang, so hindi pa, huwag nyo munang bilhin yung ibang items doon na hindi kayo sigurado na mabibili sa inyo. So halimbawa mga kasari, imbis na tatlong klaseng shampoo ang plano nyo ibenta, isa o dalawa lang muna ang ibenta nyo. Mas madali i-manage kasi pag ganun at hindi ka pa agad malulugi. Huwag munang bumili ng marami. Ito yung madalas ko naririnig or nakikita sa post. Ay, ang dami kong nabili pero wala man lang bumili, na expired lang yung mga paninda ko. Yan yung madalas na hinaing ng mga bagong tindera ngayon. So ang lesson dito mga kasari, hindi porket mabenta sa ibang tindahan, eh magiging mabenta na rin sa iyo. Kaya dapat magaling tayo munang makiramdam sa mga gusto ng mga customer natin. Iwasan munang bumili ng mga mamahaling imported na pagkain, mga chocolate, mga chichirya na mamahalin. Huwag muna tayo magdagdag ng mga paninda na hindi kilalang brands at mga seasonal items katulad ng mga pangsalad, pagpasko, yan, mga ganyan. Huwag muna rin tayo magdagdag ng mga slow moving na mga produkto. Mag-stick lang muna tayo sa mga basic needs kasi yun lang talaga ang paninda ng sari-sari store. Yung mga slow moving katulad ng mga tapes, school supplies, yan kasi ay mga dagdag na paninda lang talaga sa sari-sari store. Pero kung sobra naman yung puhunan mo para sa mga basic na paninda, nabili mo na lahat, pwede ka naman magdagdag ng paila-ilang piraso. Basta may naghahanap na sa inyo. Importante rin mga kasari na bumili lang ng sapat na stocks para sa isa hanggang 2 linggo at tignan mo kung ano yung mabilis maubos. Kung may mga natira ka pang items doon sa mga paninda mo, next time wag mo munang isama sa pamimili. So pakiramdaman mo muna kung mabibili ba siya or magtatagal siya sa lagayan. Alam nyo ba na napaka-powerful ng pakikinig sa suki? Importante na lagi nating pinakikinggan yung mga customer natin. Yung mga tanong na parang simpleng usap lang, yan yung magiging guide mo kung ano yung mga dapat mong bilhin. So may mga nagtatanong, ate, may suka ka bang ganito? May brand ka bang ganito? Meron ka bang maliit na mantika or may tingi ka bang mantika? Nagtitingi ka ba ng asukal? Yan yung mga tanong na magandang pakinggan. Ano bang mga shampoo mo dyan? So pag naririnig mo na yan na madalas sa mga customer mo, alam mo na kung ano yung mga dapat mong idagdag sa susunod na pamimili mo. So suggestion ko, every time na may magsasabi ng ganun, maglagay ka na ng notebook dyan sa tabi ng counter mo para every time na may sasabihin sila, isulat mo yung mga yon para sa susunod mong pamimili, mabili mo agad. So bonus tip mga kasari, kaibiganin mo yung mga kapitbahay mo, lalo na yung may mga anak. Kasi sila yung kauna-unahang magiging suki mo kasi yan yung madalas na inuutusan ng mga magulang nila para bumili sa tindahan, di ba? Ibig sabihin, pag nakuha mo yung loob nila, babalik-balik na yan. Kasi yung mga bata, napakadaling amuin. Madalas kong sinishare sa inyo na repack is life. Bakit? Kasi mas mura ito para sa mga suki natin. Mas madaling ibenta, mas malaki yung tubo, triple ang tutubuin natin basta masipag lang tayo mag-repack. So, mas maliit pa rin yung risk mo na malugi dito pag nagre-repack ka.
So halimbawa, mag-repack ka ng mantika, pag uso dyan sa lugar niyo yung repack ng mantika, maglagay ka sa tingi sa plastic. Pero kasi dito sa amin sa lugar namin ay hindi uso yung pagre-repack ng mantika at saka asukal. So depende pa rin sa lugar. Dito sa akin, ang nire-repack ko lang paminta at saka tina. Tapos harina na tig 10 pesos, kasaba, yung mga ganun, yung mga flour. Pag nakikita mo sa ibang sari-sari store, mga repack silang mantika, so mag-repack ka rin. Kasi nga ang repack ay mas malaki ang kita, so ang puhunan mo mas tatagal, ang suki mo mas matutuwa kasi abot kaya yung mga price na binibenta mo. Kailangan makisabay din tayo kung paano binibenta yung mga paninda sa lugar natin. So ito mga kasari, ang pinaka-importante, magtabi ka ng refill budget. Ano ba yon? Isa pang pagkakamali ng iba, inuubos agad nila sa unang pamilihan o pagbili ng mga paninda yung kanilang puhunan. So ang nangyayari, hindi na sila makabili ng refill sa mga naubos nilang stock. So sayang yung benta, di ba? Pag may hinanap si customer, hindi ka makapamili kasi yung budget mo ay nandoon pa sa paninda na hindi pa nabibili. So yan yung lagi kong binibigay na tip. Alam niyo pang ilang vlog ko na to tungkol sa kung ano yung mga dapat bilhin sa pag-uumpisa sa pagsasari-sari store. Ito yung lagi kong tip na para hindi magkamali sa mga produktong bibilhin. Tandaan nyo mga kasari na mas madali ang mamili ulit ng mga panindang naubos na items kaysa masayang yung mga paninda kasi ang dami mong binili, hindi nabenta, hindi gusto ng customer mo, nag-expired na stock, hindi mo na yung mababalik sa pinagbilhan mo. So ang tip ko, maglaan ka ng kahit papano ay 10 to 20% ng puhunan mo bilang buffer. So kunwari, meron kang 20,000 dyan na puhunan, panimulang puhunan. So bili ka lang ng worth 15,000 dun sa pera mo at itabi mo yung natira para kung sakaling may maubos kang stocks ay may maibili ka, or kung may hinahanap si customer na wala kang stocks na ganun or wala kang paninda ng ganun, meron kang ipambibili, di ba? Ganun lang, ikot-ikot lang yung puhunan. Pag may benta ka na, saka mo na lang ulit dagdagan yung iba kasi syempre every benta, may kita tayo dyan, may markup tayo dyan. Ibig sabihin, lumalaki na yung puhunan natin. Maliban na lang kung may mga expenses tayo dyan, lahat dyan kinukuha yung ating pangangailangan sa bahay. So, maaaring hindi na madagdagan yung puhunan natin. Kung 10,000 na lang yung puhunan mo na inilabas dyan at kinukuha mo yung kinikita nyo sa araw-araw, wag mo nang asahan na madadagdagan yung paninda mo. Yun ay lang nang yun. Pero kung gusto mong palaguin yan, every benta mo may kita ka, yung mga kinita mo, ibibili mo ulit ng panibagong paninda, lalago yung sari-sari store mo. Basta ang iingatan lang natin mga kasari ay malugi agad tayo sa umpisa para hindi tayo paghinaan ng loob. Ano? Dahil yun nga, nagkamali tayo sa binili nating paninda. So, gumawa ako ng sample dito mga kasari, sa sample ng 5,000 lang kung meron pa bang mabibili sa worth 5,000. 5,008 pesos yung na-add to cart ko dito sa online bilihan ko. Dito mga kasari sa listahan ko ay wala pa ang bigas, mantika, pero kailangan nyo maglaan ng panibagong puhunan. Wala kasi dito sa app ang dosen ng mantika at bigas na tigpa 5 kilos kung budget lang yung pera nyo. Pero dito merong nabibili dito sa app na worth 990 lang na 25 kilos ng bigas. Pero syempre, ang mabenta kasi sa sari-sari store ay yung tigi isang dosena ng mantika. So dito wala pa din yung mga alak, sigarilyo, yung mga juices na Tang at Nestea, itlog, soft drinks, palaman, cup noodles. So yung mga inumin na nire-ref, yung mga juices, yung katulad ng Chuckie, Dutch Mill, Zesto, So, wala din dito yung harina, deodorant, tomato sauce, gatas na iba, at saka condensed tomato, yung mga Mang Tomas, yung mga sausawan. Wala din dito yung mga chocolate, Coco Mama, bihon, diaper, napkin, toothbrush, first aid kit. Alam niyo na yung mga first aid kit, yung mga band-aid, mga ganyan, mga Salonpas. Wala din dito yung mga diaper, napkins, Gatsby, yung mga gel. So, wala yung mga beauty products dito, mga baby powder. So, wala pa siya dito mga kasari. So, kung may budget pa kayo mga kasari doon sa bukod sa 5,000, pinakamaganda magdagdag kayo ng puhunan para makumpleto nyo. At yan yung mga binanggit ko ang dapat nyong susunod na bibilhin. Ang magiging puhunan nyo dyan dapat ay worth 15 hanggang 20,000 pesos. Mabibili nyo na yan lahat. Pag may ref kayo, gumawa kayo ng yelo, yun yung madalas na bibili dito. Katulad ng pinakita ko sa inyong paninda kanina, may mga bihon, may mga Pocari Sweat, Angel Creme Densada, meron pang mga besuto. Kasi gamay ko na yung mabenta dito sa sari-sari store ko. Ang simula ng pagsasari-sari store ay parang pagtatanim lang <laughs> din ng halaman. Ano, hindi mo agad makikita yung bunga, pero kapag tama yung itinanim mo, siguradong aani ka talaga. Ibig sabihin, mas kikita ka talaga. So, simulan mo sa tamang paninda, obserbahan mo yung galaw ng mga suki at mag-adjust ka habang tumatagal. Obserbahan mo kung ano yung mga gusto ng customer mo, ano yung mga brand na favorite nila. Maraming salamat. Kung gusto mo pa ng mga more totoong tips mula sa tindera para sa tindera, i-like mo itong video, i-share mo sa mga kaibigan mong gusto rin magtayo ng sari-sari store at huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood at good luck sa pagtitindahan mo, katindera. Bye-bye, happy selling, God bless. Bye-bye!
You and me, you and me, you and me.